Good morning mga kalapangit. Ayan, naglalakihan na yung mga anak ni Dagit at Batman. Problema ko lang kung saan ko sila ikukulong. Gagawa na lang ako uli ng panibagong kulungan nila. Isa busy sa pagtuka oh. Yung isa tamad tumuka eh, nasubo pa eh. Blue bar at saka kamukha uli ni Falcon. Maliit lang din ang ibon. Mataas lumipad na naman to, kagaya ni Falcon. Yung isa mukhang lalaki, yung isa babae, yung maliit. Nakuha yung kulay itim nila kay Batman eh. Ito naman yung mag-asawa na sila oh. Si Bulag saka si Lady White. Mga ilang ano lang mag-iitlog na yan. Yun lang guys, thanks.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft T V.